So, ayan na nga po ay mga kanegrang ina. Naayos na ang cellphone ni Negrang Ina. So, ayan dito. Dito ko pinagawa sa may malapit sa Olivares, tapat ng Caltex. Yan po, yung dating gasolinahan dito. So, binalikan ni Kuya yung aking L C D. Ayan po kasi talaga namang durog na durog. Yan, tingnan nyo. So, ayan po. Magandang maggawa dito si Kuya kasi talaga namang kahit matagal ako naghintay, I think almost two hours, pero sure talaga na naayos niya kasi yan po yung dati. Kaya lang talaga naman butas ang bulsa ni Negrang Ina sa paggawa ng, pagpapagawa ng cellphone. Pero okay lang po yun kasi God will provide sa, ano, sa pinagpagawa ko ng L C D. So, ayan dito yan sa crossing. Ayan po yung gawaan. So, wala siyang nakalagay ng pangalan. No? Kung taga Los Baños ka, madaling makikita kasi tapat siya ng dating Caltex, malapit sa Olivares. So, paano ba yan guys? At aking pang kailangan i-edit yung blinag ko po ng linggo sa Santa Cruz, Laguna. Ayan yung pong ano, pinalot doon. So, see you guys! Thank you!
So, ayan na nga mga kanegrang ina, good evening. Ayan, kaninang umaga, nagpagawa tayo ng L C D ng ating cellphone. No, so, naayos na siya. And then, bukas, uh, medyo ine-edit ko na rin po yung, ano, yung video na kuha ko sa Santa Cruz nung Sunday. But, ayan, all of a sudden, sumakit pa yung migraine ko kasi sa kakapagpagawa ko ng cellphone kanina para makagustuhan kong maayos kasi it's been three days. It's been three days na wala po akong upload dito sa YouTube. So, I've got worried and then talaga naman pong naghanap ako ng the best na makakagawa po ng cellphone ko. Meron ako napuntahan na ilang araw pa because wala po sila nung, nung, uh, pyesa. And then yung iba naman, medyo kukunin pa sa malayo. Kaya naman talaga I'm so sorry doon po sa pangalawa kong pinagdalhan kasi talagang kailangan ko pong maayos itong cellphone ko. Kaya kanina din, hinanapan ko rin po ng gagawa ng aking L C D. So, hindi siya ganun kamura, guys. Kaya po talagang medyo nahirapan ako. Pero ito na, thanks God, naayos na po. Then, uh, inuunti-unti ko nang i-edit ito pong uh, sa Hot and Fast special binalot na kuha ko po. Ayan. So, wait, wait lang po. And then tomorrow, I will be posted that vlog, no po? So, I need to say goodbye. This is just a short video just to let you all know na kung ano pong nangyari, ba't ilang araw po ako nawala. And I'm very, very sorry po. Hindi po ko po ginusto na masira po ang aking cellphone. So, ito lang po kasi talaga yung nag-iisang cellphone na pinagtsatsagaan ko. Yung nakakalungkot na nga lang po kasi talaga namang nag-ano ko, nag, um, add to cart ako ng lapel and then ng tripod, diba? Kung di siya nasira, sana yung pinagpagawa ko para sa lapel at sa iPad. So, talaga naman po kasi gusto kong talagang maging maganda yung quality ng vlog ko. And then maybe, I was thinking maybe next time, kailangan ko na rin po ng ano editor kasi siguro next time po yun, in the future. Kasi ano po, kasi marami pong nagkukumukol sa akin na gusto po nila magpa-vlog ng kanilang mga business like resort, resto bar, ayan kasi uh, nakita po nila yung ano, yung aking hosting ability. <laughs> Hindi, nakita po nila yun, hindi po ako nagsasabi. So, thank you so much. Talaga naman po nakaka-flattered po yung inyong mga, mga papuri. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Siguro, because uh, it's my passion, no? Talagang dream ko yung makabalik sa hosting. Like, uh, sa ginagawa ko po dati. Um, mangyayari yan, di ba? In God's will. Kasi talagang yun yung gusto-gusto kong work. Kaya super enjoy na enjoy ko itong ginagawa ko. So, okay. So, okay, okay. So, guys, now, yan, medyo malat tayo kasi inaantok na po ako. Uh, Talaga naman pinahihirapan ako. This migraine giving me a hard time. So, uh, good night po sa inyo lahat. God bless you all. And then, dyan sa mga taga-Kalyo sa Santa Cruz, Laguna, wait lang kayo at bukas, ipopost ko na ang inyong video. Bye! And please don't forget to click subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mag-videos. Bye!